Kilalanin po natin ang inspiring para-athlete na nagpakita na walang imposible kung mayroong determinasyon at tiwala ka sa iyong sarili. Let's get to know more of his shining story. Panoorin po natin ito. Isang kahanga-hangang istorya ng tagumpay sa kabila ng mga hamon ang dala ni Arjay Villaveza. Sa kabila ng kapansanan sa kanyang lower extremities, hindi ito naging hadlang para makamit niya ang kanyang tagumpay sa bawat larangan na kanyang piniling tahakin. Kamakailan lang, nagtapos si R J ng kolehiyo sa kursong Bachelor of Science in Business Administration, major in Marketing Management mula sa Polytechnic University of the Philippines. Bukod dito, isa rin siyang para-athlete ng Pasig City. Hindi man kumpleto ang bahagi ng kanyang katawan, hindi ito hadlang para lumangoy at maging bahagi ng isang para-swimming team. Hindi madali ang magkaroon ng ganitong kondisyon, pero sa tulong ng kanyang pamilya, nagawa niyang lagpasan ang lahat ng pagsubok. Si Arjay Villaveza ay patunay na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa pisikal na kalagayan, kundi sa tibay ng puso at isipan. Ipinakita niya na ang tapang at determinasyon ay susi sa pag-abot ng mga pangarap. At makakasama po natin live dito sa studio si Arjay Villaveza. Hi R J, good morning.
Hi po, good morning.
Welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
And congratulations ha, sa at ikaw ay nakagraduate na ng marketing course sa Philippine University of the Philippines Polytechnic.
Thank you po. Opo.
Aba. Alright, and I also learned na birthday mo ngayon.
Thank you po.
Happy birthday! Alright, so nakaka-inspire ano ang iyong storya. Hindi naging hadlang itong uh, um, ang iyong kapansanan para makapagtapos ng pag-aaral. Tell us about your journey, itong iyong kolehiyo. I, I- for sure ito ay naging mahirap, lalo na yung pagpunta mo pa lamang sa iyong eskwelahan.
Yun nga po, um, napaka, um, challenging po siya kasi talagang P U P tas Pasig, so mahabang biyahe. So kailangan ko siyang, kailangan ko munang tumawid ng footbridge ta- para makasakay ng bus papunta sa P U P. So hindi pa po nagtatapos yun dun kasi, um, after ko ng bus, tatawid pa ako, then may sasakayan na naman pa po papasok.
Mm-hmm. Ang haba ng biyahe.
<laughs> Tapos hindi pa po tapos doon.
Okay.
After po ng papasok papuntang P U P, lalakad pa po papasok sa P U P. <laughs> Ganun po kalayo.
Grabe rin, ano?
Yes.
Talagang, so how many hours will it take for you to go to school from Pasig to P U P?
Nag-aalat po ako ng two hours kasi, um, yung biyahe, tas syempre yung gapang ko pa po matagal.
Mm-mm, mm-mm.
So, two hours po talaga ang nilalaan ko.
Tapos, aakyatin mo pa yung footbridge, ano?
Yes po. <laughs> Opo.
So siguro isang rin itong wake-up call na maging mas friendly, ano, ang ating transportation system, ano?
Yes po. Sobra po.
What are your probably recommendations na po pwede pang gawin?
Opo.
For sure, that would be of helpful advice sa ating mga Kumbaga, in authorities, people in authority?
Siguro po, um, di ba po kung may mga footbridge, alam naman po natin na mga, may mga P W D na katulad ko or sabihin na natin yung may mas mga long legs talaga na hindi kaya, na nagwi-wheelchair talaga sila.
Mm-hmm.
So hindi, hindi sila pwedeng mag-footbridge. So dapat bigyan natin sila ng lane for ano, para makatawid man lang.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung yun yung way lang na para makabiyahe sila sa pupuntahan nila.
Correct, correct. Oho, oho. I hope maraming makapanood nito para mas gawing, uh, kumbaga, friendlier din ano, itong ating mga infrastructure and also yung ating transportation system.
Yes po. <laughs>
Alright, I wanna know, first choice mo ba ang marketing?
Actually, hindi po. Bali, accountancy po dapat. Pero P U P po kasi um, public school. So, ubusan po talaga siya ng slot.
Mm-hmm.
Kapag naubusan ka ng slot, wala na.
Mm-hmm.
Wala ka ng chance para maka, makuha mo yung course na yun. So, naisip ko, okay, marketing mas broad siya.
Mm-hmm.
So, mas okay naman to. Kung hindi ko siya makuha, may time pa doon.
Mm-hmm. Related pa rin naman ito sa business, ano?
Yes po.
At the fact na nakatapos ka sa P U P, ibig sabihin magaling ka talaga, R J.
<laughs>
Alright, so ikaw rin ay isang para-athlete. So paano nangyari yun na nag-, naging isa ka ring swimmer? Ano ba ang kwento mo tungkol dito?
Actually po, uh, may, um, may nakadiscover po sa akin na um, member po sila ng para swim ng Pasig. So may nasikaso po ako sa barangay, tas nakita nila, since orthopedic disability nga po ako, parang wala pa silang ganun na P W D. So in-invite ako nung member na yun. So ayun, sige sabi ko nga, try ko.
How was the training so far?
Um, nung una po talaga sobrang hirap. May times na muntik na po akong malunod, pero hindi po, hindi ko yun ano, inisip na parang, oops, stop na ako.
Mm.
Pero inisip ko na, okay, um, gawin natin ano yun, stepping stones para makaano tayo ng training.
Mm-hmm.
Tapos yun, kada may training, attend lang ng attend.
Oo, gaano katagal ka nang nagta-training?
Um, two years na po.
Two years na, and you are about to compete in a national competition.
Yes.
Anong competition ito?
Yes po. Um, swimming po. P N P G po ang ano ang ang pinaka mag-associate ng competition na po yun. So buong ano na po yun sa Pilipinas na po ng mga P W D, yung mga iba't ibang competition na po yun. So sa akin po, swimming po.
Good luck ha, and I hope na X number of years from now, ba, baka sa Paralympics, para sa Olympics ka na mag-join ha, yung mga para-athletes natin yun.
Thank you po. In God's grace po.
Alright, ano naman ang naging papel ng iyong uh, pamilya at ng iyong mga kapatid? Kasi I understand ikaw ay bunso sa limang magkakapatid.
Yes po.
Ano ang naging suporta sa'yo ng pamilya mo?
Ah, malaki po syempre. So yun, si mama ko nandiyan na, nandiyan na siya, lagi siyang nakasuporta sa akin. Tapos yung eldest brother ko, syempre siya yung, since silang mama nga tsaka sila papa, wala na silang work and senior citizen naman na si mama. So Yung eldest brother ko, siya yung talaga nagsusupport financially sa akin kapag may kailangan ako, "Kuya, kailangan ng ganito.
Mm-hmm. Mhm.
Kuya, may sakit ako, kailangan."
Mm-mm.
<laughs> Yan. So, um, ang swerte ko lang kasi meron akong kuya tsaka may mga kapatid ako talaga na nakasupport sa akin.
Oo, at saka syempre si Mommy o si Mama Cecilia, ano, at si Papa Arthur mo ay talagang for sure very proud sa'yo dahil ikaw ay nakapagtapos na ng kolehiyo.
Yes.
Ano yung message mo na lang dun sa ating mga kababayan na kumbaga may mga pagsubok rin na kanilang dinaranas na gusto rin makapagtapos ng pag-aaral?
Um, sa mga katulad ko or sa mga hindi man na parang walang kakayahan na makapag-aral or limited lang yung resources nila para makapag-aral at makapagtapos. Trust in God.
Mm.
Um, He always provide.
Mm-hmm.
Kasi um, hindi natin hindi natin namamalayan na gumagalaw pala siya sa buhay natin. Parang nandito tayo sa problema na, ah, may problema ako, hindi ko kaya to. Pero nandyan siya, gumagalaw siya.
Mm-hmm. When you pray, ano ang hinihiling mo sa Diyos?
Ano, um, success in life po talaga. Para syempre, para masuklian ko yung mama ko, yung mga kapatid ko, yung mga lahat ng tumulong sa akin through my journey po talaga.
Well, again, congratulations, R J, and good luck sa upcoming competition mo.
Thank you po. Thank you.
And have a happy, happy birthday.
Thank you po.
<laughs> Birthday niya ngayon, he just turned twenty-five today.
Yes.
And thank you for spending the morning of your birthday dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Yes.
Again, congratulations, R J Villaveza, at maraming salamat.
Thank you po.
Keep shining and keep inspiring. Thanks, R J.
Thank you po.